Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Lunes, ikalabing isang araw sa buwan ng Agosto. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Lunes. Unahin po natin ang magiging kalagayan ng panahon sa mga susunod na oras. Pumasok na ang tropical storm na si Podul. Tinatawag na itong severe tropical storm nang pumasok sa Philippine Area of Responsibility kahapon araw ng Linggo ayon sa PAGASA. Sinabi ng PAGASA na ang bagyong si Podul na may assigned o binigyan ng pangalan sa Pilipinas na Gorio ay pumasok sa Philippine Area of Responsibility kagabing alas onse bente ng hating gabi. Si Gorio ang pangalawang bagyong pumasok sa Philippine Area of Responsibility sa buwan ng Agosto. Sa pinakahuling weather bulletin ng PAGASA, sinabi nito ng severe tropical storm ay namataan isang libo apat na raang kilometro east ng extreme northern Luzon. Bahagyang humina ang bagyong si Gorio. Taglay nito ang lakas na hangin na one hundred kilometers per hour at may pagbugsong umaabot na ng one hundred twenty-five kilometers per hour at gumagalaw sa direksyong pakanluran sa bilis na dalawampu't limang kilometro bawat oras. Sinabi ng PAGASA na sa kanilang forecast, gagalaw ang nasabing bagyo patungo sa pangkalahatang direksyong pakanluran simula sa Lunes araw na ito hanggang bukas. At gagalaw naman tungo ng northwestward mula hapon ng Martes o bukas hanggang sa pagtatapos ng forecast period. Walang binanggit ng PAGASA kung ano ang tsansa na maglandfall ang nasabing bagyong si Gorio. Samantala sa araw naman na ito o maghapon ng Lunes, sinabi ng PAGASA na asahan na raw ang maaliwalas na kalagayan ng panahon sa maraming bahagi ng bansa. Fair weather is forecasted in many parts of Luzon. Samantalang magkakaroon ng bahagyang pag-uulap ng kalangitan at may tsansa ng pag-ulan sa Visayas at Mindanao sa araw na ito ng Lunes.
Sa pinakahuli pa ring weather bulletin ng PAGASA, sinabi nito ng Southwest Monsoon o Habagat ang siyang dahilan kung bakit nagkakaroon naman ng mga pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Luzon. Pero asahan daw ang maaliwalas sa kalagay ng panahon sa western portion ng Luzon kasama ng Ilocos Region, Batanes at Babuyan Islands. Ang buong island of Luzon ay makararanas ng mainit at maalinsangang panahon mula umaga hanggang tanghali, pero magkakaroon ng pag-uulap ng kalangitan at mahinang pag-ulan pagdating ng hapon. Sinabi ng PAGASA ng Puerto Princesa at ang Kalayaan Island sa Palawan ay inaasang makararanas ng mainit at maalinsangang kalagay ng panahon sa umaga na may tsansa ng mga pagkulog at pagkidlat pagdating ng gabi. Asahan na raw ang pag-ulap ng kalangitan hanggang sa maulap na kalangitan dahil sa mga localized thunderstorms sa Visayas at Mindanao, sabi pa ng PAGASA. Walang gale warning na nakataas anumang bahagi ng karagatan ng ating bansa. Samantala, sinabi